Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo gamit lamang ang laway mo? Lalong-lalo na ngayon na bigla na lang siyang hindi nagpaparamdam sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ang pangalan at apelyido ng mahal mo o ng partner mo ng tatlong beses, dapat tunay niyang pangalan. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kaunting laway mo, ang papel na sinulatan mo, at pagkatapos ay tupiin mo ang papel at kahit ilang tupi ay pwede po. At pagkatapos mo nang matupi ito, hawakan mo muna ito at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay ilagay mo itong ritual sa maliit na plastic, Ziploc ay pwede at kahit anong plastic na mayroon ka ay pwede itong gamitin. At ilagay mo lamang ito at hayaan mo lamang na matuyo ang laway mo sa papel na may pangalan niya. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At itago ito sa damitan mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At siya ay magpaparamdam sa'yo ngayon mismo. Basta tiwala lang palagi sa mga ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.